Mukhang may bagong pag-asa ang Los Angeles Lakers. Sa gitna ng mahinang simula ng Utah Jazz ngayong season, kumakalat ngayon ang balita na si Lauri Markkanen ay wala nang kinabukasan sa Jazz. At ayon sa mga ulat, posibleng makuha ng Lakers ang versatile forward na ito sa isang blockbuster trade na magbabago sa kanilang direksyon. Ang Utah Jazz ngayon ay isa sa mga pinaka-struggling teams sa Western Conference. Ayon sa mga insider, wala silang ilusyon na magiging competitive anytime soon. At dahil dito, bukas sila sa posibilidad na i-trade ang kanilang star player na si Lauri Markkanen, isang seven-footer na kayang maglaro bilang stretch four o small ball five na may shooting touch na bihira sa mga big man. Sa proposed deal, makukuha ng Los Angeles Lakers si Lauri Markkanen, habang ibibigay nila sina Rui Hachimura, Maxi Kleber, Gabe Vincent at Dalton Knecht, kasama ang twenty thirty-one first round pick at pick swaps sa twenty thirty at twenty thirty-two. Ang kapalit? Tatlong players na pare-parehong magiging free agents next summer. Sa ganitong setup, makakabawas ang Utah Jazz ng mahigit forty point eight million dollars sa salary cap. Malaking tulong sa rebuilding process nila. Si Knecht, bagamat hindi pa ganap na proven, ay pwedeng maging project player habang nag-aantay ang Jazz ng mas magandang panahon. Pero sa kabilang banda, para sa Lakers, ito ay all-in move, isang win-now trade na magbibigay kay Luka Doncic ng perfect running mate sa frontcourt. Isipin mo ang lineup na may Luka Doncic, Lauri Markkanen, LeBron James, Austin Reaves at DeAndre Ayton. Isang combination ng shooting, playmaking at size na bihirang makita sa N B A ngayon. Kapag natuloy ito, mawawala man ang depth ng Lakers pero magkakaroon sila ng matinding top-heavy roster. Si Markkanen ay hindi lang shooter, kaya niyang mag-cut, mag-create sa mismong half-court at maglaro off-ball kasama si Doncic. Sa sistema ni J J Redick na heavily based sa movement at spacing, swak na swak si Markkanen bilang modern stretch forward. Ang tanong lang, makikipag-deal ba si Danny Ainge? Kilala siyang matigas kausap pagdating sa Lakers, lalo na't galing siya sa Boston Celtics, ang pinakamatinding karibal ng L A. Pero kung makakakuha siya ng future picks at financial flexibility, baka ito na nga ang trade na pumapabor sa dalawang panig. Kung tutuusin, ito ang uri ng trade na pwedeng magbago ng landscape ng Western Conference. Si Markkanen ay may edad pa lang niya twenty-eight, nasa prime at swak sa timeline ni Doncic. Kung makuha siya ng Lakers, magiging perfect balance ang trio ni Luka, Reaves at Markkanen. Isang scorer, isang facilitator, at isang versatile stretch big. Pero malaking risk din ito. Mawawala ang depth at magiging top-heavy ang rotation. Kapag may injury, mahirap punan. Pero kung mananatiling healthy, this could be the move that finally puts the Lakers back in true contention. I-comment nyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.